Dahil sa patuloy na pananalasa ng Bagyong Goring simula nitong weekend, lumobo pa sa animnapu't tatlong libo limang daan ang dami ng mga naapektuhan ng bagyo. Sa pinakahuling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa animnapu't tatlong libo limang daan animnapu't limang individual o nineteen thousand three hundred seventy families ang naapektuhan ng hagupit ng bagyo. Sa nasabing bilang, labing apat na libo ang mga nananatili sa mga evacuation centers habang nasa sampung libo naman ang nasa mga labas sa mga ito. Sumampa naman sa apatnapu't isang milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo sa infrastruktura sa bansa. Kabilang narito ang dalawampu't walong bahay na nasira at hindi na madaan ang mga kalsada tulay na aabot sa dalawampu't apat. Patuloy na nakataas ang red alert status sa National Civil Defense Headquarters sa Campo Aguinaldo sa gitna ng banta ng bagyo na huling namataan sa silangan ng Aparri, Cagayan. Samantala, malawak ring bahagi ng Kabisayaan at Palawan ang nakaranas rin ng sama ng panahon dulot ng pagpapalakas ni Goring sa hinihilang habagat na siya nagpabaha sa Iloilo, Aklan, Negros Occidental at maging sa Palawan. Para sa M B C Network News R H six, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.